Karamihan sa inyo ay galing pa ng Dumaguete.
Opo.
Nirecruit at dinala rito sa Tarlac sa pangakong mabibigyan kayo ng magandang sweldo.
Opo.
Kaya kayo pumayag. Ang sweldo po kasi sa Tarlac, agrian at non-plantation, yun sa kaso ninyo, dapat po ay three hundred fifty-four per day.
Opo.
Magkano po pasahod sa inyo?
Sa akin po, two fifty.
two fifty yung sa iba.
two hundred po.
two hundred.
Opo.
Ikaw lang medyo mataas-taas, pero kulang pa rin.
Opo.
Okay.
Dalawa po kami.
So sa two hundred, difference is one fifty-four. Yan po yung lugi sa inyo kada araw.
Opo.
Wala raw ho kayong thirteen month pay?
Bibigay po nila pag after December po.
After?
December.
Ay, hindi po. Ang thirteen month pay, dapat yan on or before December twenty-four. At pinapakain daw kayo ng double dead?
Opo.
Paano nyo nalaman na double dead po yun?
Kasi nagagaling po sa amin yung mga baboy na patay po.
Boy, namatay sa sakit.
Opo.
Tapos kinakatay, pinapakain sa inyo.
Opo.
Wow, sira ulo yung amo nyo, ano? Si Ma'am Orita Laksamana, Supervising Labor and Employment Officer ng Dole Tarlac. Ma'am, sasamahan po namin sa inyong tanggapan dyan sa Monday. At dyan lang po mag-usap-usap. Ano po? Patawag natin itong uh, piggery.
Sige po. Actually po, parang meron pong nakaset na conference sa SENA namin. Meron pong nagpuntang mga empleyado rin po ng kumpanya dito sa opisina at nakaset na po for a conference. Kung sakali po hindi pa po sila kasama, pwede naman ho nating isama na sila dun sa nag-file.
Okay. Okay. Sige po. K- kailan po naka-schedule yan, Madam?
September nine.
September nine.
Oo.
Sige po, Lunes, darating po kami.
Lunes din.
Ma'am, sasamahan po namin sila ano, sa inyong tanggapan.
Sige po, wala pong problema.
Ah, sige po.
Maraming salamat din po.
Madam, maraming maraming salamat. Sasamahan namin kayong lahat at kung meron pa kayong mga kasama na hindi pa nakakapagreklamo, ito na yung pagkakataon ninyo.
Meron pa po, marami pa po doon.
Ayain mo silang lahat-lahat.
Hindi po siya nakapunta dito kasi wala po siya pamasahe.
Okay, sige po, kaming bahala. So, sama-sama tayo doon sa Dole. Sisingilin natin yung mga perang hindi na ibigay sa inyo, okay?
Kaya lang po, sa ngayon, wala kami matirahan po eh, dito. Wala po kami kakilala.
Dito sa Manila. O di, kaming bahala sa tirahan. Wala kayong matirahan.
Wala po kami lahat.
No problem. Okay ba sa'yo mag-hotel kayo?
Opo.
Walang problema. Si Susan Concepcion, Municipal Agriculture ng Tarlac. Madam Susan, ito pong Mighty Swine Corporation, meron pong uh, palaging namamatayan sila ng baboy sa kanilang piggery.
Opo.
Itong nangyari, sa halip na i-report po sa inyo o sa mga kinaukulan for proper disposal, kinakatay po yung mga namamatay na baboy sa sakit at kung ano man yung sakit noon at pinakakain po sa mga empleyado. Eh, pwede hong ipasara ito, itong ganitong klaseng kumpanya na gumagawa ng illegal?
O siyempre po, sir, ang complainants, kailangan po magkaroon po sila ng written na complaint, saka po nila ibigay doon po sa munisipyo ng Concepcion para po malaman sa D A po sa Concepcion, Tarlac, sir.
Opo. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Sige po. Masasara to. Lalo pat kung mapatunayan na sila ay kumakatay ng mga baboy na namatay sa sakit at pinakakain sa tao.
At isa pa dyan, sir, pag magkasakit kami, hindi
Oh.
Wala po.
nila sagot
Yung
Ha?
sa amin po.
nagkatigdas po ako, sa amin lang lahat. Nagkasakit kami.
Ah, pinapabayaan kayo pag nagkasakit. Kasi wala kayong benefits. S S S, PhilHealth, Pag-ibig, wala.
Wala.
Nahatid lang po kami doon, tapos iniiwan lang kami sa ospital.
Ay, loko.
Minumura pa po kami sa loob ng sasakyan pag ano eh. Sabihin pa nga na,
Pag nagkasakit ka, minumura ka pa.
Yung hinatid niyo yung kapatid ko doon,
ano, buhay ka pa ba dyan? Sabihin ka pa.
Naiyak na sila. Ibig sabihin, totoo to, ito naka, naiyak na itong nakayelo.
Ito sa likod niya po, yan po ang minura.
yun ang nagbantay.
Ano ba to? Pilipino? Chinese?
Chinese po.
Anong pangalan tong Chinese na ito?
Louie Lim po.
Luel Lim. Hoy, Luel Lim, humanda ka. Pasasara ka namin. Trust me. May kalalagyan kang h*** ka. Napakawalang yamong Luel Lim ka. Sir, pasara natin to. Tapos kayo po, sir, i-check kung kayo sa hotel. Akong bahala. Sa Lunes, sir, makakasingil tayo, okay? At kapag nakasingil na po kayo, pauwi namin kayo doon sa probinsya, papamasayan ko kayo para hindi po magalaw yung pera makukuha ninyo. Ba't ka umiyak? Okay na yan. Taga Dumaguete ka rin. Gaano katagal ka na rito?
Isang taon, sir. Isang taon.
Isang taon. Alam ba ng mga family ninyo itong sitwasyon ninyo?
Hindi po. Buntis pa po yan.
Buntis nga yan, sir.
Eh dapat lumayas ka na. Baka makunan ka lang dyan. Tama lang. Tama lang itong ginawa nyo.
Tinakas ko na nga yan.
Alam ba ng kumpanya nyo na buntis ka?
Alam niya po.
Oh, alam nila yan.
Napakabastos na kumpanya to ah. Sige po, kung bahala sa inyo tutuluyan ngayong gabi, okay?
Nandito po tayo sa Dole Tarlac upang samahan sila Sir Ian at ang kanyang mga kasamahan para po maging saksi sa kanilang magiging bayaran. Tara po, pasok na po tayo sa loob.
Sir Raffy, marami pong salamat at nakuha na po namin ang kakulangan sa aming sahod. Sana po marami pa po kayong matulungan. Maraming maraming salamat po, Sir Raffy.